Isang batang lalaki ang lumabas ng bahay habang natutulog ang kanyang pamilya. Nakipagkita siya sa kanyang mga kaibigan, at ang apat ay pumuslit sa bahay ng isang mayamang lalaki na nagngangalang Hodge upang mamitas ng bulaklak. Maya-maya ay nakatagpo ni na Chuchu ang apat na tambay, na walang ibang ginagawa kundi magtambay sa kalsada at sumipol sa mga babaeng dumadaan. Samantala, ang tatlong dalaga na sina Meriem, Gigi, at Tina ay nasa tahian ng mga damit habang pinag-uusapan ang tungkol sa pag-ibig at relasyon. Ibinahagi ni Gigi na ang isa sa kanyang mga kaibigan ay nanood ng sine kasama ang kanyang kasintahan at doon unang nakuha ang kanyang pagkababae. Naging curious sila dahil pareho silang mga birhen at wala pang karanasan. Iminungkahi ni na Meriem at Gigi na kailangan nilang subukan yun bago sila ikasal, ngunit tugon ni Tina na papatayin siya ng kanyang ama kung gagawin niya ang ganoong bagay. Iginiit ng kanyang mga kaibigan na ayos lang yon dahil hindi naman ito malalaman ng kanyang ama. Nang maglaon ay pumunta ang mga dalaga sa simbahan at nangako na sa loob ng isang buwan ay magkakaroon na sila ng karanasan at magiging tunay nga mga babae din sila. Habang nagdarasal ay pinakikinggan sila ng pinakamatinding marites sa kanilang bayan na si Tita. Pag-uwi ng mga dalaga ay sinabihan sila ng kanilang mga batang kapatid na ang pinakagwapong lalaki sa bayan na si Maxo ay nakabalik na mula sa Italia. Ipinagdiwang ng pamilya ang pagdating ng binata at ang mga babae ay palihim na pinagmasdan siya, lalong-lalo na si Gigi na tila ay hindi niya maalis ang tingin sa binata. Isang araw, habang naghahanda ng tanghalian ng ina ni Meriem ay nakiusap ang dalaga kung maaari siyang pumunta sa beach kasama ang kanyang mga kaibigan. Pumayag ang kanyang ina, ngunit pinaalalahanan siya nitong umuwi bago bumalik ang kanyang ama. Sa beach ay dumating si Maxo at ang kanyang mga kaibigan. Nagkatitigan sila ni Gigi, at malinaw na may nararamdaman sila para sa isa't isa. Habang kumakain ng pamilya ni Meriem kasama si Hodge ay dumating si Tita na may dalang pagkain. Nag-alok ang ina ni Meriem ng ilan kay Hodge, ngunit nainsulto ang matanda at tumanggi dahil labag ito sa kanilang kultura. Nang umalis siya para maghugas ng kamay ay pinagalitan ni Yusuf ang kanyang misis dahil sa pagiging insensitive nito sa kanilang panauhin. Ipinaliwanag niya na dapat silang magpasalamat kay Hodge dahil siya ang may-ari ng apartment na tinitirhan nila at napakaluwag niya sa paniningil ng renta. Habang naghuhugas ng kamay ay narinig ni Hodge na may naliligo sa banyo. Binuksan niya ang pinto at bumungad sa kanya ang hubad na katawan ng dalagang si Meriem. Hindi kinaya ng matanda ang kanyang nakita kaya agad siyang umuwi ng bahay para magparaos. Samantala, ang mga tambay naman ay sumilip kina Gigi at Tina habang naliligo. Hinimatay ang isa sa kanila, dahilan para maalerto ang mga dalaga sa kanilang presensya. Tinanong ni Meriem ang kanyang ama kung maaari siyang manood ng sine kasama ang kanyang mga kaibigan. Pumayag ang ama basta't isama umano nito ang kanyang kapatid. Pumunta si Yusef sa isang restaurant kung saan ay pinag-usapan nila ang mga binuking na mga politiko sa Senado. Pagkatapos nito ay pinuntahan niya ang kanyang mga kaibigan na sina Jojo at Giuseppe, ang mga ama nina Gigi at Tina, at masayang pinagsaluhan ng tatlo ang pagkain at alak sa bangka. Nang gabing yun, habang naghahapunan si Meriem kasama ang mga kaibigan ay napansin niyang pinagmamasdan siya ni Hodge. Pagkatapos manood ng sine ng mga dalaga ay agad silang nilapitan ng mga tambay, ngunit hindi nila ito pinatulan.
Kinabukasan, tumulong ang mga tambay sa paghahanda para sa kasal ng kapatid ni Gigi. Nakita sila ni Yusef at galit niyang itinaboy ang mga binata, at baka mapalapit pa ang anak niyang dalaga sa kanila. Subalit nang pinuri siya ng kanyang mga kaibigan tungkol sa kanyang promosyon ay hinayaan na lang ni Yusef ang mga tambay na manatili. Samantala, ibinahagi ni Hadj kay Teta ang mga nangyayari sa kanyang apartment, at giit niya na nais niyang ibenta na lang ito dahil hindi naman siya kumikita rito. Nang maglaon, sinabi ni Gigi sa mga kaibigan na kung wala silang gagawin ay mabibigo ang kanilang pangarap na maging tunay na mga babae. Iminungkahi niya na magpasibak sila sa mga lalaki na unang makikita nila ngayong araw. At naswertehan nga ang mga tambay dahil sila agad ang nakita ng mga dalaga, at agad naman nila itong niyaya na makipag-date. Giit ng mga binata na nag-book sila ng isang room sa parehong hotel kung saan gaganapin ang kasal ng kapatid ni Gigi. Bago pa nila matapos ang kanilang sasabihin ay sumang-ayon kaagad ang mga dalaga. Nang gabing yun, mainit na tinanggap ni Jojo at ng kanyang asawa ang mga bisita sa kasal. Habang ang lahat ay nag-e-enjoy sa pagdiriwang, si Hadj ay buong gabi lang nakatitig kay Meriem. Dumating ang isa sa mga tambay para tawagin ang mga dalaga. Tumungo sila sa pribadong silid, kung saan nag-set up ang mga lalaki ng maliit na party. Binigyan nila ng alak ang mga dalaga upang tulungan silang kumalma. Pagkatapos nilang sumayaw ay nagpasya na ang mga dalaga ng kanya-kanyang lalaki na bibiyak sa kanila. Dahil tatlo lang sila ay naiwan si Tabachoy na walang kapareha, gayong siya pa naman ang naghanda ng lahat. Samantala, napansin ni Hadj na nawawala si Meriem. Hinanap niya ang mga dalaga at kalaunan ay nakita niyang nakikipagtukaan na ang mga ito sa mga tambay. Agad niyang ipinaalam sa mga ama ang nangyayari, at galit silang tumungo sa pribadong silid. Pagdating nila ay nanghilakbot ang mga tambay at nagmadaling tumakbo. Pinarusahan ng mga ama ang kanilang mga anak dahil sa pagiging malandi nila. Simula noon ay grounded na ang mga dalaga at bawal na silang lumabas ng bahay. Sinisi ng mga ama ang anak ng isa't isa, at dahil dito ay nasira ang kanilang pagkakaibigan. Ang mga tambay naman ay nagtago sa isang abandonadong pabrika. Binisita sila ni Miro at binalaan na nais silang ipapatay ng mga ama ng mga dalaga. Samantala, hiniling ni Hadj kay Teta na alamin kung tuluyan bang nabiyak si Meriem ng gabing yun. Subalit giit ni Teta na hindi kaya ng kanyang powers na malaman ang tungkol dyan. Sa kabilang banda, si Meriem at kanyang mga kaibigan ay buong araw nakakulong sa kani-kanilang mga bahay at hindi makalabas. Nainis si Tina at sinabi niya sa ina na gusto na niyang umalis sa impyerno nilang bayan. Isang araw, tinuruan si Meriem ng kanyang ina kung paano isuot ang isang belo. Ipinaliwanag ng ina na si Hadj ang nagmungkahi nito dahil nais ng matanda na protektahan ang kadalisayan ng dalaga. Samantala, binisita ni Teta si Gigi upang ipakita ang mga larawan ng mga binata na maaari niyang pakasalan. Gayunpaman, hindi interesado si Gigi sa kanila. Isang araw, pumunta si Hadj sa bahay ni Meriem at nakita niyang nag-iisa lang ang dalaga. Alam ni Meriem na ang matanda ang nagsumbong sa kanila, kaya galit siya rito. Umupo si Hadj para makipag-usap, ngunit unti-unting lumalabas ang pagnanasa niya sa dalaga, at napansin ito ni Meriem.
Tinanong niya kung ano ang gusto nitong inumin, at tugon ng matanda na gusto niya ng gatas. Nang dalhan siya ni Meriem ng sariwang gatas ay sinadya ni Hadj na matapunan ang hita ng dalaga. Sa halip na mainis ay malanding sinipsip ni Meriem ang natapong inumin, at ngayon ay alam niyang kontrolado na niya ang matanda. Pinakiusapan niya si Hadj na kumbinsihin ang kanyang ama na hayaan siyang bumalik sa tahian. Bilang kapalit, ipinangako niyang isusuot ang belo at bibisitahin siya na suot ito. Sumang-ayon naman kaagad ang matanda sa kanyang mga kondisyon. Kalaunan ay bumisita si Yusef sa restaurant at inalala ang mga magagandang araw kasama ang kanyang mga kaibigan. Hinimok siya ng bartender na makipagkasundo kina Jojo at Giuseppe, ngunit naputol ang kanilang pag-uusap nang tawagin ni Hadj si Yusef mula sa kabilang kalye. Sinabi ng matanda na gusto niyang matigil ang hindi magandang chismis tungkol kay Meriem sa pamamagitan ng pagpapakasal sa dalaga. Nangako siyang gagabayan si Meriem at tuturuan siya kung paano maging isang maayos na babae. Nang makitang nag-aalangan si Yusef ay sinabi ni Hadj na kung ikakasal sila ni Meriem ay hindi na aalahanin ni Yusef ang pagbabayad sa upa. Hindi sigurado si Yusef kaya tumugon siya na wala siyang maipapangako. Nagpadala ng mensahe ang mga tambay sa mga dalaga. May guhit ito ng puso at kanilang mga initials na tila ay isinulat gamit ang dugo. Hindi man sila sigurado na mahal sila ng mga binatang yun ay naniniwala ang mga dalaga na sila lang ang maaaring makakapagpatupad ng kanilang hangarin na maging tunay na mga babae. Iminungkahi ni Gigi ang isang lugar na hinding-hindi sila mahuhuli. Samantala, binisita ni Yusef si Jojo, at muling nagkaayos ang dalawa. Pinuntahan nila si Giuseppe, at muling ang nagkabati silang tatlo. Kinabukasan, pumunta si Hadj sa bahay ni Meriem at nalaman niya ang tungkol sa plano ng mga dalaga. Samantala, nakipagkita sina Meriem sa mga tambay at pinaalalahanan sila na meron lamang silang labinlimang minuto para sibakin sila. Nagmadali si Hadj na sabihin kay Yusef ang nangyayari, ngunit nainis lamang ang ama dahil sa palaging pakikialam ng matanda. Inakusahan niya si Hadj ng pambabastos sa kanyang anak na dalaga, at inilantad ang kanyang pagnanais na pakasalan siya. Dumating si Teta at sinabing narinig niya ang pinag-usapan ng mga dalaga tungkol sa plano nilang magpabiyak sa araw na ito. Naalarma ang mga ama, kaya dali-dali nilang pinuntahan ang lugar upang pigilan sila. Gayunpaman, huli na ang lahat dahil nakaraos na ang mga dalaga at nakaalis na. Nang maglaon ay natagpuan nila ang mga ito na nagdarasal sa simbahan, at ang mga ama ay nakahinga ng maluwag gayong hindi pala totoo ang chismis. Dahil sa sama ng loob matapos mapahiya sa publiko, sinimulan ni Hadj na paalisin ang mga nangungupahan sa kanyang apartment. Binalaan ni Teta ang ina ni Meriem na malamang sila na ang susunod na mapapaalis. Matapos marinig ito ay nagpasya si Meriem na gumawa ng paraan. Habang suot lamang ang kanyang belo ay tumungo ang dalaga sa bahay ni Hadj. Nang tanungin ni Hadj kung ano ang sadya niya ay biglang hinubad ni Meriem ang kanyang saplot, at handa na siyang ibigay ang sarili sa matanda. Natulala ang matanda nang bumungad sa kanyang harapan ang matagal na niyang inaasam-asam. Gayunpaman, hindi niya kinaya ang excitement, dahilan para bumigay ang kanyang puso at tuluyang bawian ng buhay. Agad isinuot ni Meriem ang kanyang belo at nagmadaling umalis. Pagkalipas ng ilang araw, bumalik sa normal ang buhay ng lahat, at ang mga dalaga ay masaya dahil nagkasama silang muli, at ngayon ay mas malaya na.
Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.